Saka kami sa Parola diri sa Cresta de Gallo. Sus, kagrabe gali kakatas-taas ini. Inay, inay, pang kuan gali ini, buwis buhay ini ang sak.
Oh my God! Matatanggal!
Taas, oh, grabe.
Hindi ako marunong kumapit.
Tara, dali. Sus, grabe katirik ba? Ito palang daan papunta doon sa Parola.
Baka manghuli ako.
Oh, forty days video. Oy.
Nga huga na gid ang iba.
Huga-huga na gid magsaka.
Fine.
Hey, first first
Ay! Oh my God!
first time nga ko na first time.
First time for the first time.
Mauga gid man first time ay no.
Oo.
Ang first time mauga gid man. Sa first time lang na mahuga.
Oo na, Jason. Sa'yo ko na.
Mga duhay man namin.
Ah, dito lang naman pala mataas. Huh.
Mga classmate.
Ang diwata niya.
Imo ang gusto eh.
Ay, tiwala sa hawiran, mas may tiwala ko sa sarili.
Punta sa Parola.
Imo.
Cresta de Gallo.
Cresta de Gal Gallo Lighthouse.
Huh.
Tayo dayang man tanan!
Hi, kaya pa?
Kaya? Ginadandahan ko lang kay mabugat ako.
Eh, nay, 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 delikado ang lawas mo.
Ay, pag ako yan na sumimplang na, kanan na doon, di bot na
<laughs> Sa kabahoy na lang man, oh.
Oh.
Gati!
Lunot git iya ina. Thank you. Oh, hiking gali ni.
Paano pababa, diri man?
Dito na sa kapiyak.
Uy, daw madadaya man kita ini paubos na na.
Hindi na.
Thank you, Ben!
Kaya.
Sorry, Bongbong. Natawag mo, diba? Dear Lord, guide us. Please.
Lapit na sa Parola.
Oh, parang nag-hiking sa Mount Kiting-Kiting ka.
<laughs> Shout out.
Inside the studio.
Ah!
Ay.
Excited na kapagod.
Kaluyan na gid na no? Oh, Lord, Diyos ko po.
Loh, kaya pa? Ano?
Una na! Diretso lang mo ba yung dayan, di ba?
Tara na!
Hoy!
May bumigay ng isang kaibahan.
Pa breda, si ma'am. Diba ang photographer ay ka una-una dyan eh.
<laughs> Oh, una.
Pag na, pag na.
Sige.
Diba na say?
Pagyan na yung kan, videographer.
Kita gid ang ginahakay.
Exercise ba? Maga. Oh, andito na kami sa Parola. Ito pala yun.
Na, ari kayo.
Imo ining pangarap naton.
Hindi ba kita sa'yo?
Akaisot lang gali siya.
Sa Losan.
Marin ako nung sinda-sinda pangarap. O, araw na mo.
Oh.
Pag, pag, paghangad yan kay para pag ano picture.
Bawal.
Ano na video?
Pwede sumaka?
Pwede.
Pakabot dito?
Oo.
Inay, may daw may sawa. Baka mamaya mahulog ka ha?
Hindi ako basta nararamdaman ko ang katapusan dira.
Ang galing siya. Baba lang.
Ambay nang ako ng anghel. Ayaw, ayaw, wag subuki.
Huwag mong subukan.
Masisira ang buhay mo.
Tama na ko na itong panaw-panaw nga kunti. <laughs> Hindi na kuno, ayaw na.
Kasaka man.
Ginasunod ko to lang ako ng pakiramdam.
Hi sa for today's video.
<laughs> forty days.
Okay, yes po.
forty days video.
Kaya na itong forty days.
<laughs>
forty-five days.
Manok. Ano, bigyan mo sunod?
Ato dito.
Naka-video yan? Sino?
Uy, tangtang na.
Dire ba inindayan?
Uy, dahan ka mo ha?
Dire ba?
Daniel.
Sukin natin itong Parola.
Sa kwan pa lang, sa tansyado ko pa lang din ako mag-igo.
Uy! Arvin! Ka na dara, Arvin?
Oo.
Kung si Arvin na huga-huga, paano pa ako? <laughs>
Susto. Galilihi pa ho. Taas pala to. Ayun o, taas.
Kung gusto nyo akyatin ito, papunta dun, oh. Grabe ang taas. Akyatin natin. First time ko dito umakyat. Parola ng Cresta de Gallo. Na, lapit na. Ay pa. Vlog lang. Tandaan lang ha. Para makita natin ang kabuuan ng Cresta de Gallo. Dito sa taas.
Pawis na pawis. Ito na. Andito na. Uh, andito na sa taas.
Yawa ka, ilang point five boy. Hello?
Sige, ako na masaka.
Sarap mo na, hindi na ako
Oo. Oo, ina pa saka.
Delikado, delikado.
Delikado.
Uh. Oh.
Ano par? Kay ma mapaka.
Yung
Oo, ano.
Delikado rin, matumba.